Nanindigan ng isang proponent ng People's Initiative para sa charter change na walang kinalaman dito si House Speaker Martin Romualdez, taliwas sa mga kumakalat ngayon. Ayon kay Attorney Alfredo Garbin, dating mambabatas na isa rin sa mga nagsusulong ngayon ng PI, walang direct involvement ang House Leader at hinahayaan lang nito ang kanilang inisyatibo. Sa ngayon, paulit-ulit kasing inadawit si Romualdez sa issue, bagamat una na rin niya itong itinanggi. Dagdag naman ni Garbin, batid niyang may mga nagpaplano rin magpetisyon sa Korte Suprema laban sa People's Initiative, pero hindi umano sila natatakot dito.
That's part of the democratic process. While we are religiously following the right procedure for this People's Initiative, talagang we expect na merong mga hadlang. And isa na ito, yung magpa-file ng on a legal question or constitutional question before the Supreme Court. Pero handang-handa kami because the defect and infirmities in the Lambino case ay talagang pinag-aralan namin iyon at in-address namin dito sa present People's Initiative na aming isinusulong ngayon.